Samantala, naglayag naman ang pinakamalaki at pinakamodernong balangay patungo yan sa West Philippine Sea, partikular na sa Pag-asa Island para igiit ang karapatan ng ating bansa sa territorial waters na pinaliligiran ng mga barko ng China. Nitong gabi nga ng Martes, dumating sa isla ang naturang balangay na umalis mula sa Butuan City Port noong araw ng Lunes, Mayo twenty-seven, sakay ng labing siyam na crew. Nakatakda din na magsagawa ng medical mission ang mga ito sa naturang isla. Una na ngang nakaranas ng mga hamon bago maglayag ang balangay na ito kung saan inabot pa ng anim na oras ang crew bago mailunsad ang B. Florentino Das sa may Agusan River. Ilang oras bago nga ang scheduled departure nito noong Mayo twenty-five. Ang moderno ngang balangay na tinawag na Florentino Das ay mayroong couches at air conditioning sa may cabin. Mayroon din itong wifi at pinapaandar ng engine. Binigyang diin naman ni dating Transportation at Environment Undersecretary Art Valdez ang kahalagahan ng makasaysayang paglalayag dahil naglalayon umano ito na ipakita sa China na naglalayag ang mga Pilipino sa disputed waters bago pa man ang kanilang claims. Sinabi din nito na ang kanilang mensahe ay humanitarian at mapayapa. At paalala din ito na ang mga Pilipino ay nakasakay sa mga bangka tulad nito mga ilang libong taon na ang nakakalipas ay simboliko daw na lumaban laban yan sa mga invader.
Sa iba pang mga balita, mga Kabombo Caster Nation, dumubli pa ang kabuang bilang ng mga Chinese warship sa West Philippine Sea kumpara sa nakalipas na monitoring period. Ayon po yan sa Philippine Navy. Base sa datos mula sa Navy, mayroong labing isang People's Liberation Army Navy warships ang namataan mula Mayo twenty-eight hanggang nitong Hunyo tres sa loob ng Western Section ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Mas higit ito sa doble kumpara sa limang warship na naispatan noong nakalipas na linggo mula Mayo twenty-one hanggang nitong Mayo twenty-seven o huling linggo ng Mayo. Sa labing isang barkong pandigma ng China, nasa anim na barko ang namataan sa Escoda Shoal, habang ang iba naman ay naispatan sa Ayungin Shoal, Pag-asa Island at maging doon sa Lawak Islands. Sa kabuuan mula Mayo twenty-eight hanggang Hunyo tres, one hundred twenty-five o isandaan at dalawampu't limang mga barko ng China ang namonitor, kabilang ho rito ang isandaan at limang mga Chinese Maritime Militia o Militia Vessel, labing isang mga warship at siyam na China Coast Guard vessel.
Nataon naman ang uh, naobserbahang malaking bilang ng warship sa hindi otorisadong plan exercise doon sa Sabina Shoal nitong nakaraang weekend. Sinabi naman nitong si Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, walang karapatan ng China na manatili sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang pagsasagawaan niya ng naturang exercise sa loob ng Exclusive Economic Zone ng ibang bansa ay hindi otorisado sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Seas.